Sir, ticket agad. Hindi man lang ba pwedeng pakinggan niyo muna ako? Singhal ng delivery rider na nakasuot ng kupas na orange na jacket. Halos pasigaw dahil sa ugong ng mga busina at ang hit ng tambucho sa kahabaan ng masikip na kalsada. "Tumabi ka!" Malamig na sagot ng traffic enforcer na nakaasul na uniforme. Ang palad ay nakabuka habang ang isa namang kamay ay may hawak na booklet ng citation. "Violation pa rin yan. Helmet mo nga ay suot pero hindi nakabuckle. Nasa dilaw na linya ka pa huminto at halos natamaan mo ang bumubusina sa likod." "Sir, may dahilan ako. May delivery akong kailangan maiabot bago mag alas dose. Critical care daw ang laman." Pilit ng rider na nanginginig ang boses, sabay abot ng kanyang lisensya at isang gusot na resibo mula sa bag ng motorsiklo. "Lahat kayo may dahilan," mariin na sabi ng enforcer, nakakunot ng noo. "Pero hindi dahilan ng pagmamadali para balewalain ang batas ng kalsada." Nag-angat ng tingin ang rider. Naglakbay ang paningin sa pader ng mga sasakyang nagkukumpul sa kabilang lane. Jeep na berde, sedan na kulay abo, van na kumikislap ang hood sa tindi ng araw. Saka siya huminga ng malalim. "Sir," mahina niyang sabi na parang pagod na. "Kung pupwede po, basahin niyo muna ng buo ang resibo."
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Pumintig ang tanghaling init. Sa gitna ng umuusok na syudad, sa pagitan ng sunod-sunod na busina at sigaw ng mga konduktor, nakatigil ang eksena sa mismong gitna ng kalye. Rider sa maliit na orange na motor na may kahon sa likuran na pinintahan ng numero, traffic enforcer na nakatindig sa lilim ng isang mataas na gusali, mga sasakyang nakapila na parang mga lata ng sardinas at mga taong nakasilip mula sa loob ng mga jeep, gustong makita ang gulo. Ang rider ay pawisan, may bakas ng alikabok sa pisngi at manggas, mukhang ilang oras na sa biyahe, dumaan sa putik, sa init, sa siksikan. Ang enforcer ay matikas, malinis ang tikas ng uniporme, sinlakas ng boses ang kapangyarihan ng badge sa manggas. At kahit karaniwan ang tagpong tulad nito sa syudad, may kakaiba sa pagkatitig ng rider habang hawak ang resibo, may panginginig na hindi lang takot kundi bigat ng isang bagay na hindi pa nahahayag.
Hindi naman naging malupit ang tingin ng enforcer, pero matigas iyon. Sanay sa paliwanag, sanay sa pag-ikot ng dahilan, utang sa aspalto ang bawat segundo ng pakikipagtalo. Inabot niya ang lisensya, sinilip sandali, at ibinalik ang tingin sa resibo. "Ano ba meron diyan?" Tanong niya, hindi pa rin nagbabago ang tono. "Proof po na hindi ito ordinaryong delivery," sagot ng rider, dinagdagan ng lakas ng boses upang malampasan ang dumaraang jeep na biglang bumuga ng makapal na usok. "Resibo ng ospital, sir. May pangalan ng pasyente. May oras ng schedule para sa dialysis. Dalawang bag ng espesyal na supply ang dala ko. Isa ay nasa ambulansya na punta. Ito ang pangalawa. Nabitin ng driver kaya ako ang backup."
Hindi pa rin gumagalaw ang pluma ng enforcer. Kibit balikat siyang tumingin sa paligid, animong sinusukat kung gaano kalaki ang trapikong dulot ng pagtigil nilang dalawa. "Kung ganon," maikli niyang tugon, "mas lalo mong kailangang sumunod, lalong bawal ang tumawid sa dilaw na guhit, lalong hindi pwedeng iparada ng pahiga." "Hindi ako nagparada, sir. Kinabig ko lang dahil may kotse sa kanan na biglang kumabig din. Yung puti na Vios, siningitan ako," sagot ng rider, tumuturo sa hulihan kung saan, sa kabila ng tindi ng liwanag, makikita ang bakas ng sasakyang tinutukoy. "Hindi ko pwedeng isnabin yung tawag ng ospital, sir. Hinihintay nila ako." Tumikhim ang enforcer, tumingin muli sa resibo, at ngayon ay mas mabagal, mas buo ang atensyon. Ang papel ay manipis at bahagyang basa sa pawis, pero malinaw ang nakasulat. City General Hospital, Hemodialysis Unit, eleven thirty A M. Pangalan ng pasyente, Aling Estrella Agbayani. Sa ibabang bahagi ay may pirma at contact number ng head nurse. May dagdag pang notasyon. Urgent backup kit. Delay means risk. Napatigil ang enforcer at napatingin sa rider na tila biglang bumagsak ang mga balikat sa pagod, para bang sa wakas ay may nakakita ring iba bukod sa kanya sa bigat ng misyon. "Aling Estrella?" tanong ng enforcer, biglang lumambot ang mukha. "Agbayani, saan ward?" "Dialysis unit po, sir," mabilis na sagot ng rider, may halong pag-asa. "Kilala niyo po ba?" Hindi agad sumagot ang enforcer. Sa halip, umikot ang kanyang mata sa paligid na para bang naghahanap ng palusot at wala nang makita. Huminga siya ng malalim, ibinaba ang citation booklet at bahagyang ibinalik ang lisensya sa kamay ng rider.
Hindi ko siya personal na kilala, pero kilala ko ang sitwasyong ganyan. Napalingon ng rider, pati ang mga nakamasid na pasahero sa jeep sa gilid ay tila lumapit ang atensyon. Nangyari ito sa tatay ko, sabi ng enforcer, halos bulong. Late ang supply, tumirik sa traffic ang nagdadala. At kahit walang kasalanan ng driver, naipit siya sa sitwasyon. Umalis ang dialysis, palitan, natagalan, hindi na umabot si tatay sa sumunod. Kaya sobrang higpit ko sa mga nakamotor na sumisingit o hindi sumusunod kasi isa lang ang iniiwasan ko, ang maging dahilan ng kapahamakan ng iba.
Naintindihan ko po, sagot ng rider, at mas malinaw na ngayon ang pagpipigil sa kanyang damdamin. Pero sir, hindi ako sumingit para makapang-abala. Sinubukan ko lang ang kaya kong gawing mabilis. Kung kailangan pong magmulta ko, tatanggapin ko pagkatapos. Basta ngayon po, tulungan niyo muna akong makarating. Nasa akin ang backup kit na hinihintay nila. Umihip ang hangin na may dalang alikabok. Kumurap ang rider at parang humina ang ingay ng paligid. Tumindig ang enforcer at tumingin sa bukana ng kalsada na parang isang sundalong nagkakalkula ng ruta bago sumugod. Sige, mariing wika niya, sabay bulsa ng citation booklet. Escort kita, pero sumunod ka sa akin. Huwag kang lalabas sa linya at kapag nagmenor ako, diretso ka lang sa kanan. Hindi ko tatanggalin ang violation mo. Isusulat ko pa rin kapag tapos na. Pero uunahin muna natin ang pasyente. Hindi makapaniwala ang rider. Salamat po, sir. Nanginginig niyang sagot. Kahit magmulta ako, papasalamat pa rin ako. Wala yan, tugon ng enforcer, sabay whistle na tumunog sa gitna ng trapiko na parang kampanang naghahawi ng dagat-dagatang sasakyan. Ang mahalaga ngayon, maintindihan ng lahat na may mas mahalaga kaysa sa pagmamadali nila. At doon nagsimula ang kakaibang prosesyon. Ang enforcer, nakataas ang kamay at hawak ang radyo sa kabila. Ang rider, mahigpit ang kapit sa manibela, bakas sa mga mata ang paghahalo ng kaba at pag-asa. Bawat busina'y parang humihinto sandali. Kapag naririnig ang sigaw ng pulis trapiko, bawat jeep na puno ng pasahero ay kusang lumihis. Kahit ang mga sedan na matitigas ang ulo sa siksikan ay nagbigay daan. Naging kapansin-pansin ang orange na jacket ng rider, kumikintab sa sikat ng araw, at ang maliit na kahon na nakatali sa likod ng motor ay tila naging napakahalaga, para bang kayamanan sa gitna ng lungsod na puno ng pagkadismaya.
Habang binabagtas nila ang masikip na kanto patungo sa boulevard, naramdaman ng rider ang muling pag-ikot ng orasan sa loob ng kanyang dibdib. Bawat segundo ay nagiging mahalaga. Naisip niya ang babaeng nakaratay sa ospital, ang mga anak na nakaupo sa bangko ng pasilyo, ang nurse na paulit-ulit na tumatawag sa kanya kanina.
Naisip din niya ang sarili, isang ordinaryong tagapaghatid na madalas napapagalitan, madalas binabato ng reklamo kapag late, madalas hindi pinapakinggan kapag nagsasabing may traffic. Ngunit ngayong oras na ito, may kasama siyang enforcer na hindi lang nagpapatupad ng batas, kundi umaagapay sa layunin. Sa isang intersection, sandaling huminto ang enforcer at tinapik ang rider sa braso. "Dito ka lang, tatawid tayo sa maliwanag. Ako ang sasalo ng busina." Naglakad siya sa gitna, parang isang kapitan ng barko na humahawi sa alon. At nang pumulya ang ilaw ng traffic signal, sa sipol niya nagpasya ang lahat. Ilang pulgada lang ang pagitan ng bumper ng isang jeep at ng gulong ng rider. Pero walang nagbanggaan, walang sumisigaw kundi ang iisang boses na nagsasabing humanap ng daan ang lahat. Nang marating nila ang kanto ng ospital, pamilyar na signage ang sumalubong at ang haligi ng emergency room ay nakatayo na tila bantay ng pag-asa. "Diretso ka sa gate ng delivery," utos ng enforcer. Tinuturo ang maliit na pasukang hindi pinapansin ng karamihan. "Sabihin mong, ako ang nag-escort. Tatawag ako sa loob." Tumango ang rider. Pinasok ang motor sa masikip na daan at bago siya tuluyang pumasok, nilingon niya ang enforcer na nananatili sa gate. Nakataas ang kamay na para bang nagsasabing, "Sugod." Ang loob ng ospital ay malamig at maliwanag. Sa dulo ng pasilyo, isang nurse ang kumakaway. "Ikaw ba si Joel, ang backup?" "Opo," hingal na tugon ng rider na agad bumaba at inabot ang kahon. "Pasensya na kung natagalan." "Nakarating ka sa oras," sagot ng nurse at may biglang tibok ng lunas sa kanyang tono. "Nakakabit ang isa. Ito ang huli. Kung hindi ito dumating, maghihintay tayo ng ibang schedule, pero delikado sa pasyente." Inihatid siya ng nurse sa tabi ng unit at doon nakita ni Joel si Aling Estrella. Payat at maputla, nakatitig sa kisame, may luha sa gilid ng mata. Nakatayo sa likod ng dalawang kabataang mukhang mag-anak. Hawak ang rosaryo na nanginginig. "Siya ba?" Mahinang tanong ng rider. "Oo," sagot ng nurse. "Isa siya sa pinakamatyagang pasyente namin. Kapag kulang ang gamit, siya ang unang umaatras para mauna ang iba. Ngayong araw, hindi siya pwedeng umatras." Nang maikabit na ang kit, humakbang pabalik si Joel. Hindi na alam kung may kailangan pa ba siya. "Salamat," sabi ng isang kabataan. Lumapit at mahigpit na pinisil ang balikat niya. "Ako po ang apo ni Lola Estrella. Kanina pa kami nagdadasal na makarating kayo." Napalunok si Joel at doon lang niya naramdaman ang bigat ng biyahe na parang bumitaw mula sa kanyang mga balikat. "May kasama akong enforcer," sabi niya, halos nakangiti na. "Kung wala siya, mas mahirap makarating." Tumango ang apo. "Hahanapin ko siya sa labas para magpasalamat."
Pagbalik ni Joel sa gate, naroon pa rin ang enforcer. Nakasandal sa poste, parang walang nangyari. "Kumusta?" tanong nito. "Naitakbo po sa oras," sagot ni Joel. "Sinabi nila, kung di umabot, delikado." Napailing ang enforcer at tumingala. Marahil nagpasalamat sa tahimik na paraan na alam niya. "Okay na," sabi niya. "Babalik ka pa ba sa ruta mo?" "Opo, sir," tugon ni Joel. "Hindi pa tapos ang listahan ko." "Sandali," sabi ng enforcer. Muling nilabas ang citation booklet. Napakunot ang noo ni Joel. "Sabi ko naman, sir, babayaran ko, wala akong reklamo." Napangiti ang enforcer, manipis at payapa. "Hindi kita pinapapirma para maningil," anya, "kundi gumawa ng incident report. Ilalagay ko ang dahilan, ilalagay ko ang oras, ilalagay ko na in-escort kita sa critical medical supply run. Kung may magreklamo, ako ang sasagot. Kung may magtanong kung bakit ka tumawid sa dilaw, sabihin mong kasama ka sa akin." Nanlaki ang mata ni Joel. "Salamat po." "May violation ka pa rin, pero may dahilan. At mas mahalagang maitala na ang dahilan ay buhay ng tao. Sa susunod, mas maingat ka. Sa susunod, ako rin." Tumango si Joel, itinago ang lisensya at muling nag-ayos ng helmet. "Sir," tanong niya matapos sandali, "bakit niyo naintindihan agad yun maliban sa nangyari sa tatay niyo?" Tumingin ang enforcer sa malayo sa trapikong muling pumintig at sumagot ng mabagal. "Kasi araw-araw kong nakikita ang mga dahilan na hindi ko naririnig. Pag may nagmamadali, galit agad ang sumisigaw. Pero minsan, hindi galit ang nararapat. Pakikipag-usap ang kailangan."
Nang umalis si Joel, sinabayan siya sandali ng enforcer upang masigurong makalabas sa gate ng maayos. The whistle again cut through the street noise, and the small orange motorcycle threaded its way back into the artery of the city, a single bright bead gliding along a necklace of headlights and bumpers. At ang mga nakasaksi, mula sa mga pasahero sa jeep hanggang sa mga nag-aabang ng bus, ay may kanya-kanyang bersyon ng ikinwento mamayang gabi. "May rider na inescort ng enforcer dahil may dalang mahalagang gamit," sabi ng isa. "Hindi niya pinalusot pero hindi rin niya pinigilan." Kinahapunan, bumalik si Joel sa huling drop-off niya at sa gitna ng antok at pagod ay may kakaibang gaan sa dibdib. Nakita niya ang kapwa rider na nakakatulog sa gilid ng waiting shed at sa unang pagkakataon, hindi niya inismiran ang paglabag. Ginising niya ng mahinahon, inabutan ng tubig at sinabing, "Pare, bawal ka dyan, pero tara, hanap tayo ng lilim."
Naisip niya ang enforcer, ang whistle, ang paghawak sa direksyon na parang humahawak din sa takbo ng isang tao. Naisip niya rin si Aling Estrella na sa oras na iyon ay nagpapahinga na marahil, nakangiti at mas gumagaan ang dibdib sa bawat ikot ng makina.
Kinabukasan, maagang bumalik sa rota si Joel. Sa may U-turn slot, muli nakita niya ang enforcer. Nakapwesto sa dati, pero ngayoy may kaunting pagbabago sa tikwas ng labi. Isang banyagang ngiti sa taong karaniwang seryoso. Kumaway si Joel, maikling pitik ng kamay sa hangin at tumango ang enforcer bilang tugon. Walang salita pero malinaw ang mensahe. Mag-ingat ka. Lumipas ang ilang linggo, may sumulpot na maikling video sa social media, kuha ng pasahерong saksi sa nangyaring escort. Sa video, makikitang ang enforcer ay naglalakad sa gitna ng trapiko. Iniangat ang kamay at sa likuran niya ay ang maliit na motor ni Joel na nag-aalangan pero sumusunod. Maririnig ang halo-halong busina na unti-unting humuhupa upang magbigay daan. Kumalat ang video at ang mga komento'y nagbigay ng mariing pagsang-ayon. Ganito dapat, istrikto pero may puso, sabi ng isa. May violation, may paliwanag, may aksyon para sa mas mahalaga, sabi ng iba. May nagtag ang ospital at nagpasalamat. May nagtag kay Aling Estrella at nagkwento na mas maayos na ang lagay nito.
Isang hapon, nang muling mag-cruise ang landas nina Joel at ng enforcer, nagdala si Joel ng maliit na paper bag. "Sir," sabi niya, "hindi ito suhol ha, pansit lang. Salamat!" Ngumiti ang enforcer at tumawa ng kaunti. "Bawal yan," biro niya, "pero tatanggapin ko para sa mga tanod sa outpost. Pakisabi po, salamat sa lahat," tugon ni Joel. "At kung sakaling makita niyo ulit ako sa dilaw na guhit, itabi niyo na lang ako, sir. Pero sana, sabayan niyo ulit." Ang lungsod ay nananatiling maingay, masikip at mainit. Hindi nagbago ang katigasan ng trapiko ni ang sabayang paghabol ng lahat sa oras. Ngunit sa pagitan ng hinto at andar, may maliit na puwang na nabuksan. Isang puwang para sa paliwanag, para sa konsensya at para sa pakikipagtulungan sa halip na patigasan. Ang enforcer ay patuloy na nagsusulat ng tiket kapag kailangan at si Joel ay mas nag-iingat sa mga guhit ng aspalto. At tuwing may naaabutan si Joel na pasyenteng naghihintay ng mahalagang delivery, naaalala niya ang araw na iyon. Ang araw na inabot niya ang gusot na resibo at hindi napako sa parusa ang sagot, kundi gumalaw upang unahin ang dapat unahin.
Madalas na sa balita, ang kwento ng kalsada ay galit laban sa galit, hustisya bilang paghihiganti at parusang walang paliwanag. Ngunit may mga araw na iba. May mga araw na ang resibo ay hindi lang patunay ng bayad, kundi pahina ng isang buhay na pinupunuan ng pag-asa. At may mga araw, gaya ng araw na iyon sa gitna ng gumugulong na syudad, na ang galit ay kusang naglaho, hindi dahil walang sala ang nagkamali, kundi dahil mas malaki ang mababawi kapag pinakinggan at tinulungan. Sa dulo, iyon ang aral na iniuwi ng lahat ng nakakita. Ang kalsada ay hindi lamang aspalto at batas. Ito'y daanan ng tao. At ang pag-unawa ang pinakamaluwag na lane na maaari nating buksan para sa isa't isa.